Itutour ko kayo dito sa Shore. Shore Residence Condo B. Overlooking ang swimming pool. Nandito tayo ngayon sa function room ng number 1 nila. Nag-scouting na naman tayo ng venue para sa birthday. So guys, ang laki ng function room ng Shore Residence. Tignan nyo. Shore Residence. Baka pag mali yung pronunciation ko, pagpasensyahan nyo na lang. Pero ang ganda ng overlooking nyo, oh, with glass. Tsaka swimming pool. So, ito, ang laki. Capacity nito, 100 to 50.
50 to 100.
50 to 100. <laughs> Mali-mali. Pero ayamin na. Basta, ito, function room ng condo. Oh, ayan.
Okay, dito tayo.
Bibili kasi tayo ng condo ngayon. <laughs> Yaman-yamanan.
Ito yung number 3.
Charot lang. Ha? Ang dami pala.
Yeah, oh.
So, eto naman guys, yung function room lang na, mas malaki to.
Number 3. Number 3.
Number 3.
Mm. Mm.
Ayun oh. Ay, wait lang. Pakita ko sa inyo sa harap. Ang lawak din oh. Magkano kaya ito?
Yun ang hindi namin alam.
Alam mo ba? Mirror, magkabilaan. Mirror.
Overlooking ng pool.
Mirror. Glass pala to. Eto mirror. Di ba overlooking din siya sa, syempre, sa swimming pool. Ito yung taas niya, BO. Oh, ito yung pwede kayong mag-event-event dito. Ang ganda! So, ito naman yung, ah, may number 3 pa pala.
Parang mas malaki yung number 3. Yung kanina, yung pinuntahan mo.
Okay, ito yung number 4.
4.
Ang dami nilang function room dito.
Apat na function room.
So, mayroon silang 4 function room kung mag-hire kayo. Pang event place to. Ganyan. So, may CR, may CR, no?
Wala na CR.
Walang CR?
Wala, sa baba.
So, ano yun doon?
Baka sa labas pa yung CR.
Pero syempre, may mga aircon yan. Ayan, oh. Naka-aircon. Naka-aircon yan, syempre. Pero dito.
Mm.
Pero, ayun na nga. Ito din. Lahat ng function room, ito yung overlooking niya, guys.
Pool.
Kaya, kasi yung friend ko yung homeowners dito ng condo. Ayun siya, oh. Man kayo ngayon sa amenities, which is yung swimming pool doon sa baba. Ground floor ba yon?
Mm.
Ha?
Two, two, two.
Ah, okay, second floor siya.
Second floor.
So, ayun. Kung gusto niyo, are you looking for the condo renting? Contact me. Ito yung may-ari, oh. <laughs> Ako pala, kontakin niyo na lang ako kung gusto niyo magrenta ng condo, ha?
Ano na rin?
Dito, murang-mura lang, bibigyan ko kayo ng discount.
Chen, pakita mo yun.
So, andito na tayo, guys, sa swimming pool area. Wait lang, ituturo ko kayo, ha? Yung kanilang amenities dito. Ang ganda. May pa-couch. Ang ganda ng couch hanggang dun. Oh. Tapos, eto may middle din dito, oh. Something, ano to?
Ito kaya i-vlog.
Bar?
Bar, oh. May bar siya dito. Pwedeng kumain-kain dito.
Mini bar.
Dalawa yung swimming pool nila dito, guys. Isa dito na may playground. Ayun, may playground, oh. Tapos, dito din sa kabila. Ayan. Yeah, may playground din dyan. Ayan, pwede dito magdala ng pika-pika lang. Kasi parang may bar dito, oh, pero it's not open.
So weekends ang marami. Talaga.
Hindi talaga yung parang lunch, pero yung may mga chichirya-chichirya lang, ganon. Pwede kayo magdala kasi may ganda, no? Pwedeng umaura-aura. Oh, ayan. Pwede tayo mag-relax, relax. Oh, ayan ang ating swimming pool ng Shore Residence. Ito pang bata talaga to. Tapos may slide-slide. Oh, ganda.
TikTok nga ako dito.
TikTok ka para sulitin natin punta natin dito. Nandito yung unit niya somewhere here. <laughs> Hindi ko lang alam kung saan dyan. Pero nasa 17th floor kasi siya. So, ang daming may-ari ng unit dito, B. Tignan nyo, oh. Diba? Diba daming building? Yaman! Char! Oh, may ganito pa tayo dito. Pauwi na tayo. So, ayun yung labas ng store. Ay, nakalagpas na pala. <laughs> Nakalagpas na.
Bakit?
So, ayun lang. Quick tour lang kami. Kasi nga, tinignan lang namin yung unit, which is, hindi rin namin nakita kasi walang tao doon sa unit.
Ang daming tenant.
Kasi may nakatira doon, may tenant siya. Ito, babaeng to. May tenant yun. So, ang problema kasi niya, yung kanyang ceiling, eh, nagraraan. Yung may tulong tubig. So, but anyway, mahirap talaga kapag may condo. So, magko-condo ka pa ba?
Hindi na.
<laughs> Hassle siya, B, kapag ka condo. Hassle daw hassle talaga.
Hirap mag-maintain.
Oo. Hassle mag-maintain. Lalo na kapag ka pinapaupahan mo. Pag mga problem-problem, ang hirap i-solve. Tama ba?
Yeah, kasi kailangan mo makipag-coordinate sa upper unit to sa lower unit.
Anong yun. Kasi kapag ikaw ang may problema, kunyari, di ba, ikaw yung nasa baba, tapos, ang problema nun is yung nasa taas. Kunyari, tumutulo yung CR nila, which is yun nga yung nangyari sa kanyang unit. Wala, parang wala namang pakialam yung unit ng may-ari ng nasa taas. Kasi nga, hindi siya affected, right? Hindi siya affected. Ang maapektuhan yung nasa baba, ma'am, which is siya. Kaya stress siya ngayon. Kaya hopefully, maayos niya. So, ayun na ang aming pa quick tour sa aming condo. <laughs> Sa kanya palang condo, hindi pala sa akin. Nakikisyesa lang ako. So, bye!